Ah, Songen.
Hmm?
Alam na namin nagbalik na ang Panginoon sa katawang tao bilang anak ng tao.
Hmm.
Dahil pumarito na ang anak ng tao sa anyong normal, paano namin makikilala na siya'y Diyos na ng katawang tao?
Oo,
Ibahagi mo ang tungkol dito.
Magandang tanong yan. Sa pagsalubong sa Panginoon, sinabi na ng Panginoong Hesus ang landas. Sinabi ng Panginoong Hesus, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig. Sa aklat ng pahayag, ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Sino mang duminig sa aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya. At hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko.
At hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. Amen.
Ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia.
Amen.
Amen. Ang pangunahing landas sa pagsalubong sa Panginoon ay ang pakikinig sa tinig ng Diyos.
Tinig ng Diyos?
Tinig ng Diyos?
Kita nyo, nang magpakita ang Panginoong Hesus at gumawa, namuhay siya kasama ng tao. Kaya niyang sumayaw, dumalo sa mga kasalan, makipagkwentuhan. Mm. Sa panlabas, isa siyang ordinaryong tao.
Oo, oo, tama ka.
Pero kaya niyang magpahayag ng maraming katotohanan at ituro sa mga tao ang tamang landas at direksyon ng buhay. Hinihikayat sila magsisi.
Oo, tama.
Halimbawa, tinuruan niya ang mga taong magtapat at magsisi, mahalin ang iba, at paulit-ulit na magpatawad.
Oo. Mm-hmm.
May otoridad at kapangyarihan ang mga salita niya. Kaya niyang pakalmahin ang hangin at dagat at buhayin maging ang mga patay.
Oo.
Amen.
Nasasabi niya ang mga nakatagong sikreto ng mga tao. Sa pakikinig sa mga salita niya, maraming taong nakakilala at sumunod sa Panginoon.
Amen.
Totoo talaga yun.
Totoo talaga yun.
Gaano man kanormal tingnan ang anak ng taong ito, hanggat kaya niyang magpahayag ng maraming katotohanan, gabayan ang mga tao na tumahak sa tamang landas at dalisayin at iligtas sila. Siya ang Diyos na nagpapakita at gumagawa. Siya ang Diyos na nagkatawan tao.
Totoo.
Totoo.
Tumpak ang salubungin natin ng Panginoon sa ganitong batayan.
Hmm, tama.
Naiintindihan ko na.
Sang-ayon ako sa pagbabahagi mo.
Ang makapangyarihang Diyos ay nagpahayag ng napakaraming katotohanan at naghayag ng maraming misteryo ng Biblia. Ipinahayag niya ang gawain, plano ng pamamahala, at pati na rin ang layunin ng Diyos. Nagpapaunawa at nagbibigay kasiyahan sa mga tao. Hindi ba't ito ang pagpapakita ng Diyos?
Tama.
Oo, Ito ang pagpapakita at gawain ng Diyos.
Oo, tama.
Ay, sumigla ang puso ko nang marinig ko yan. Nakikinig sa tinig ng Diyos, ang tupa ng Diyos, at ang tinig ng Diyos ang katotohanan ipinapahayag niya. Kaya ang nag-iisang nagpapahayag ng katotohanan ay tiyak na ang Diyos.
Oo, Tama.
Tama ka. Siya lang ang makakapagpahayag ng katotohanan, kaya ang makakagawa nito'y ang nagbalik na Panginoon.
Oo.
Oo nga.
Oo. Ang pakikinig sa tinig ng Diyos. Ito ang tamang landas.
Oo.
Tama.
Sabi mo, para salubungin ng Panginoon, dapat tayo makinig sa tinig ng Diyos. Hindi ko ito maintindihan. Nasa Biblia, ang lahat ng salita ng Diyos. May mga salita ba siya na wala sa Biblia? Mismo. Bakit pa natin sisiyasatin ang mga salita ng makapangyarihan Diyos?
Parang hindi naman na kailangan.
Sabi mo ang mga salita ng Diyos ay nasa Biblia. Pero may batayan ba yan sa Biblia? Sinabi ba yun ng Panginoong Hesus? Sinabi ng Panginoong Hesus, maraming bagay pa akong sa inyo ay sasabihin. Ngunit ngayon di niyo matitiis ang mga to. Kung siya ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan.
Amen.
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 Kapag bumalik ang Panginoon, magpapahayag siya ng mga katotohanan. Nasa Biblia ba ang mga katotohanan ito?
Wala.
Malamang wala. Kung hindi pa sinabi ni Jesus, paano ito maitatala sa Biblia?
Oo, Oo nga.
Tama. Kung babasahin lang ang Biblia, maririnig ba ang mga katotohanang pinahayag ng Panginoon sa mga huling araw?
Mukhang hindi nga.
Tingin ko, hindi natin maririnig ito.
Wala sa Biblia ang mga ito.
Ah, Brother Shu, paano mo narinig ang tinig ng Diyos at sinalubong ang Panginoon? Oo nga.
Oo nga. Kwento mo naman sa amin.
Magkwento ka sa amin.
Nabasa ko ang mga salita ng makapangyarihang Diyos at naniniwala akong ito ang katotohanan at mga pagbigkas ng Diyos at kaya tinanggap ko siya.
Ah.
Ayon sa Panginoon, maririnig ng tupa ng Diyos ang tinig niya. Hindi mali ang mga salitang ito.
Hmm.
Di mahalaga kung gaano katagal na siyang nananalig o kung maalam siya sa Biblia. Bagkus ay kung mahal niya ang katotohanan at nagagawang tuklasin ito.
Oo.
Kung naririnig ng mga may puso't espiritu ang mga salita niya, matatanto nilang ang mga salita niya ay katotohanan at may autoridad at kapangyarihan at na ito talaga ang tinig ng Diyos.
Tama.
Matatanto rin nilang ang mga salita ng makapangyarihang Diyos at ni Jesus ay sinasalita ng iisang espiritu, pareho ang kapangyarihan ng mga ito.
Hmm, oo.
Halimbawa, sinabi ng Panginoong Hesus, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian, kundi yaon lang sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit.
Na nasa langit.
Amen.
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 Anong sinasabi ng makapangyarihang Diyos? Babasahin ko ito.
Sige.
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 Pinagpapasyahan ko ang hantungan ng bawat tao hindi batay sa gulang. Hindi rin batay sa katandaan o kaya'y batay sa tindi ng pagdurusa. At lalong hindi batay sa kung gaano siya kaawa-awa, kundi batay sa kung taglay niya ang katotohanan. Wala nang ibang pagpipilian kundi ito. Dapat ninyong matanto na parurusahan din ang lahat ng hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ito ay isang di nababagong katotohanan. Sa makatuwid, lahat ng pinarurusahan ay pinarurusahan ng gayon para sa katuwiran ng Diyos at bilang ganti sa kanilang maraming masasamang gawa.
Kung hindi mo hinahanap ang daan ng buhay na ibinigay ni Kristo ng mga huling araw, hindi mo kailanman makakamit ang pagsang-ayon ni Jesus. At di ka kailanman makakapasok sa pintuan ng kaharian ng langit, sapagkat kapwa kabulag na tagasunod at bilanggo ng kasaysayan.
Ah, Amen.
Amen. Amen.
Pambihira ang mga salitang ito.
Oo, Oo, tama.
Nang mabasa ko to, naisip kong ang Diyos ang nagsasabi nito.
Amen.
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 Si Kristo ang Panginoon at Hari ng kaharian ng langit. Kung sinong makakapasok sa kaharian ng langit at anong pamantayan para makapasok sila rito, ay mga misteryo na ang Diyos lang ang nakakaalam at siya lang ang makakapagsalita tungkol dito.
Oo, Oo,
Oo.
Oo, tama.
tama ka.
Amen.
Sinabi ng Panginoon sa mga tao ang mga pamantayan sa pagpasok sa kaharian. Pinahayag ng makapangyarihang Diyos ang katotohanan at dinala sa atin ang daan ng buhay na walang hanggan. Ang mga nagpapasakop sa katotohanan ay makakapasok sa kaharian at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ang mga salita ng Panginoong Hesus at ng makapangyarihang Diyos ay parehong katotohanan.
Kahanga-hanga yan.
Totoo talaga ito.
Totoo. Ang ganda ng mga sinasabi niya sa atin.
Oo. Ang Diyos lang ang makakapagpahayag ng mga misteryo.
Oo.
Oo.
Oo. Ang mga salita ng makapangyarihang Diyos ay may kapangyarihan na pareho ng sa Panginoong Hesus. Sinabi ng Panginoong Hesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa matupad nga ang lahat ng ito. Ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas.
Amen.
Amen.
Amen. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ako ang simula at ako ang wakas. Ako ang muling nabuhay at ganap na nag-iisang tunay na Diyos. Sinasabi ko ang aking mga salita sa harap ninyo. Dapat ninyong paniwalaan ang sinasabi ko. Maaaring lumipas ang langit at lupa, ngunit kailanman hindi lilipas sa mga sinasabi ko. Tandaan ito, tandaan ito. Sa oras na binigkas ko na ito, wala ni isang salitang binawi na kailanman at matutupad ang bawat isa. Ang paglitaw at pagsilang ng lahat ng mga bagong bagay na ito ay patunay ng autoridad at kapangyarihan ng lumikha. Totoo siya sa kanyang mga salita at ito'y matutupad at ang natutupad niya na ay magpakailanman. Hindi kailanman nagbago ang katunayang ito. Ganoon sa nakaraan, ganoon din sa kasalukuyan, at magiging ganoon sa buong kawalang hanggan. Amen.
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 Maautoridad ang kanyang mga salita.
Oo, tama.
Oo, tama yun.
Oo, tama.
Totoo talaga yan.
Tama.
Ang mga salita niya at ng Panginoong Hesus ay naghahayag ng autoridad ng salita ng Diyos. Sinasalita ang mga ito ng iisang espiritu. Pareho ang pinagmulan ng mga ito.
Oo.
Tama.
Oo.
Oo.
Sino kundi ang Diyos ang magsasabing hindi maglalaho ang mga salita niya?
Walang mangangahas.
Walang mangangahas.
Oo.
Ang Diyos ay may isang espiritu lang at isa lang ang Diyos. Ito ang Diyos na nagsasalita na may pagkakakilanlan ng lumikha.
Oo.
Oo.
Totoo nga yan. Totoo, nga yan.
Totoo yun. Oo,
Totoo.
Tumpak na paraan ito para makilala ang tinig ng Diyos. Ang salita ng makapangyarihang Diyos ay kapareho ng sa Panginoong Hesus. May otoridad at kapangyarihan at kayang maghayag ng misteryo. Pareho ang pinagmulan ng mga ito. Parehong espiritu ng Diyos ang nagsasalita.
Amen.
Amen.
Oo.
Amen.
Parehong katotohanan ang mga salita ng makapangyarihang Diyos at Panginoong Hesus at binibigkas ng iisang Diyos.
Oo.
Totoo yan.
Ganyan din ang tingin ko.
Ba't parang hindi ito ang tinig ng Diyos para sa akin?
Hindi ba't ito ang mga salita ng tao?
Mm, oo.
Sa pananaw ko, ang mga salita sa Biblia ang pinakamaotoridad. Ang nakatala lang dito ang mga salita ng Diyos.
Amen.
Amen. Palaisipan sa akin ito. Ang mga ito'y salita ng tao. Ba't mo'y ginigiit na tinig ito ng Diyos?
Mismo.
Hindi kaya ng tao na magsalita nito.
Ito ang tinig ng Diyos.
Oo nga.
Nang magpakita at gumawa ang Panginoong Hesus, marami siyang sinalita. Ang mga salitang ito ba ay naitala sa lumang tipan?
Hindi. Hindi.
Tama. Wala sa lumang tipan ang mga ito. Pero hindi maikakaila ang katotohanan kanyang ipinahayag. Ang mga nagmamahal lang sa katotohanan ang mahilig makinig sa kanyang sermon at ang nakasunod sa kanya. Ito'y sapat na patunay na naririnig ng tupa ng Diyos ang tinig niya.
Amen.
Tama.
Amen.
Dahil hindi nila mahal ang katotohanan, yung mga paimbabaw na Pariseo ay kumapit sa Biblia at hindi lang yon. Itinakwil nila ang Panginoon, kinundena at ipinako pa nga siya sa huli. Anong isyu rito? Gaano man kinundena ng mga relihiyosong tao noon ang mga salita ng Panginoong Hesus na ipasa pa rin ang mga to ng mga nagmamahal sa katotohanan. At ang ilan sa mga ito'y nakatala sa bagong tipan. Paano ito maipapaliwanag?
Ano mang sabihin mo, ang mundo ng relihiyon ay naniniwala na mali ang lumihis sa Biblia. Sapat nang kumapit dito. Di kailangan marinig ang tinig ng Diyos.
Amen.
Amen. Mga kapatid, napakaraming maling paniniwala sa panahon ngayon. Dapat tayong maging mas maingat para hindi tayo malihis at maabandona.
Oo.
Teka, Elder Lai, naiintindihan mo ang Biblia, kaya ba't ka natatakot malihis?
Oo.
Oo, Oo nga.
Kung hindi ka maglalakas loob na siyasatin ang tunay na daan, paano mo masasalubong ang Panginoon?
Mismo.
Mismo. Kung tunay na nagbalik na siya at hindi tayo nakikinig, iyon ay malaking kawalan.
Oo.
Dapat tayong makinig.
Dapat tayong makinig.
Tayo. Oo, patuloy tayong makinig. So ngayon, magpatuloy ka.
Araw-araw ako nagbabasa ng mga salita ng makapangyarihang Diyos at mas sumisigla ang puso ko. Ang salita ay nagpapakita sa katawan tao ay mahalagang aklat. Ang daan ng buhay na walang hanggan ni Kristo ng mga huling araw ay nandito. Bukod sa nakilala ko ang sarili kong mga kuro-kuro at tiwaling disposisyon, ipinakita rin nito kung paano inililigtas ng Diyos ang sangkatauhan at ipinaunawa sa akin ang katotohanan. Noon kapag nananalig ka, madalas kong sabihin sa iba na maging mapagparaya at matyaga, mahalin ang iba. Pero ako mismo hindi ito maisagawa. Madalas nagsisinungaling ako, nanloloko, naiinggit.
Totoo.
Totoo.
Totoo. Totoo. Mm-mm.
Malubha ang aking tiwaling disposisyon. Ako'y mayabang at palalo at walang sinusunod. Lagi ako nakikipagkompetensya sa iba at walang tunay na pagpapasakop. Nawalan ako ng katwiran dahil dito. Gaano man ako magtapat, hindi ako makapagsisi. Nagdurusa ang puso ko.
Oo.
Ang hirap pala ng pinagdaanan niya.
Oo. Hindi ba't ganito rin tayo?
Oo.
Oo.
Naunawaan ko sa salita ng makapangyarihang Diyos na kung hindi lulutasin ng tao ang makasalanan niyang kalikasan, di niya mawawaksi ang kanyang mga kasalanan.
Oo.
Oo.
Inilalantad ng mga salita ng makapangyarihang Diyos ang tiwaling disposisyon ng tao at ang ugat ng kasalanan. Mas nakumbinsi ako ng mga ito at mas sumisigla ang puso ko. Sinusuri ng Diyos ang kaibuturan ng puso ng tao.
Amen.
Ang Diyos lang ang kayang maglantad ng tiwaling diwa ng tao at ng katunayan ng katiwalian ng tao. Ang mga tao ay nagpapatira pa at handang tanggapin ang paghatol niya at pagkastigo at nagpapasakop sa kanyang mga pamamatnugot at nalulupig ng mga salita ng Diyos ang puso nila.
Amen.
Amen.
Habang mas binabasa ko ang mga salita niya, mas natitiyak kong tinig nga ito ng Diyos.
Amen.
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 Amen. Salamat sa Diyos.
Napakagandang pagbabahagi.
Ang galing. Teka, paano inilalantad ng mga salita niya ang katiwalian ng tao? Basahin mo sa amin ang mga ito.
Oo nga.
Oo nga.
Sige na, basahin mo sa amin.
Sige na, basahin mo sa amin yan.
Basahin mo sa amin ang mga ito.
Makinig.
Gusto namin makinig.
Magpapalabas ako ng dalawang sipi.
Sige.
Sige.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, napakaraming naniniwala sa akin para lamang pagalingin ko sila. Napakaraming naniniwala sa akin para lamang gamitin ko ang aking mga kapangyarihan upang itaboy ang masasamang espiritu mula sa kanilang mga katawan. At napakaraming naniniwala sa akin para lamang makatanggap sila ng kapayapaan at kagalakan mula sa akin. Napakaraming naniniwala sa akin para lamang hingan ako ng mas maraming material na kayamanan.
Napakaraming naniniwala sa akin para lamang gugulin ang buhay na ito sa kapayapaan at maging ligtas at matiwasay sa mundong darating. Napakaraming naniniwala sa akin para maiwasang magdusa sa impyerno at para matanggap ang mga pagpapala ng langit. Napakaraming naniniwala sa akin para lamang sa pansamantalang kaginhawahan, ngunit hindi naghahangad na magkamit ng anuman sa mundong darating. Nang ibuhos ko ang aking matinding galit sa tao at bawiin ang lahat ng kaligayahan at kapayapaan na dati niyang taglay, nagsimulang magduda ang tao. Noong ibinigay ko sa tao ang pagdurusa ng impyerno at binawi ang mga pagpapala ng langit, ang kahihiyan ng tao ay naging galit. Noong hilingin ng tao na pagalingin ko siya, hindi ko siya pinakinggan at namuhi ako sa kanya. Lumayo sa akin ang tao upang hanapin ang paraan ng panggagaway at pangkukulam. Noong alisin ko ang lahat ng hiningi ng tao sa akin, naglaho ang lahat ng tao ng walang bakas. Sa makatuwid, sinasabi ko na ang tao ay may pananampalataya sa akin sapagkat ako ay nagbibigay ng masyadong maraming biyaya at masyadong maraming magiging pakinabang. Sa sandaling magpamalas kayo ng katiting na katapatan, pinupuri ninyo ang inyong sarili at humihingi kayo ng gantimpala para sa maliit na ambag. Hinahamak ninyo ang iba kapag nakapagpakita kayo ng kaunting pagsunod at nawawalan kayo ng galang sa Diyos kapag may simpleng gawain kayong naisa sa katuparan. Sa pagtanggap sa Diyos, humihingi kayo ng pera, mga regalo at mga papuri. Masakit sa inyo ang magbigay ng isa o dalawang barya. Kapag nagbigay kayo ng sampu, umaasam kayo ng mga pagpapala at nais ninyong kilalanin kayo. Ang pagkataong katulad ng sa inyo ay positibong masakit sabihin o pakinggan. Mayroon bang anumang kapuri-puri sa inyong mga salita at kilos? Yaong mga gumaganap sa kanilang tungkulin at yaong mga hindi. Yaong mga namumuno at yaong mga sumusunod. Yaong mga tumatanggap sa Diyos at yaong mga hindi. Yaong mga nagdodonasyon at yaong mga hindi. Yaong mga nangangaral at yaong mga tumatanggap ng salita at iba pa. Lahat ng taong iyon ay pinupuri ang kanilang sarili. Hindi ba ito nakakatawa sa inyo?
Lubos na nababatid na naniniwala kayo sa Diyos.
Hello? Ito ba ang istasyon ng pulis? May nangangaral dito ng kidlat ng silanganan.
Magkagayunman ay hindi kayo nakaayon sa Diyos.
Brother Lee, tumawag ng pulis si Elder Lai.
Pagiging Hudas yun.
Oo, gawain to ni Judas.
Tumawag siya? Ba't niya yun nagawa?
Grabe naman.
Maghiwa-hiwalay tayo. Ha? Songe, alis na. Bilisan mo. Halika.